Hello, hi guys! So welcome back guys to my channel. So this is a special gabay for the part 2, no? This is a special gabay for the month of April 3 hanggang April 9 for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 welcome back to my channel. So let's see what is additional messages, advice sa'yo ng ating angel spirit. Additional messages with an angel spirit guides. Your desire is within reach, no? Ano man yung mga bagay, hangarin, pangarap mo ay maaaring pumabor sa'yo. Ano man yung kagustuhan mo, maaaring makamit mo at makamtan mo. There's a debt paid off, no? Pakawalan mo lang yung mga bigat at mga pasakit at pasanin na maaaring binibitbit mo hanggang ngayon. No? May maaaring may galit, puot, kailangan mo pakawalan yan. So let's see what is additional messages with a Yin and Yang Oracle card represent what? For a Yin and Yang Oracle card represent assistant guidance, no? There's a spirit guides na may gumagabay talaga sa, I told you, di ba? Doon pala sa part 1, sinabi ko na na may gumagabay dito. Marami ako nakikitang angel spirit na aring gumagabay sa'yo dito. Oh my God, na binigyan na ng mukha. Oh my God, this is Archangel Raphael. Oh my God, this is Archangel Raphael. Binigyan na, nag-vision na siya sa mukha ko. Nakita ko na si Archangel Raphael ang gabay mo. And this is something, an ace of fire, Leo, Aries, Sagittarius. So may kinalaman ka sa Leo, Aries, Sagittarius. Maaaring ito yung person mo. No? Let's see what is additional messages. So there's a masculine energy. No? Ibig sabihin dito, you are also a masculine. No? It's either lalaki kang Aquarius or babae ka, maaaring person mo is a very masculine. And this is something with the deception and temptation. No? Meron talagang tukso at maaaring meron talagang kumbaga may lihim na may gusto sa'yo or meron kang taong kumbaga may taong tawag dito, kalaban mo, no? May taong nakatingin lagi sa'yo, na may sumusubaybay sa'yo. So let's see, what is additional messages? One more card to clarify this reading. And this is something that triggers, no? Mag-ingat ka with the complication kasi magti-trigger talaga lahat ng mga bagay na nangyari na yan, no? Maaari ko ano man yung mga bagay na ginawa niya, maaari mag-trigger yan, kaya mag-ingat ka. For your communications, what is the synchronicities represent what? Okay. So there's something the love. No? There's something love involvement dito. Okay, thank you, Angel Spirit. Yung naiwan daw dito kanina, ipapasok daw sa'yo dito sa reading mo. There's something open. No? May marireceive ka daw dito, may matatanggap ka ditong mga bagay-bagay. O, magbubukas ang pintuan para sa'yo. And there's a shooting star with a love. Talagang there's something in love involvement. No? May tungkol sa pag-ibig. There's a leadership na kailangan mong pamunuan. No? Ikaw yung, kumbaga ngayon, sa'yo na manggagaling, you have an authority. No?
And controlled. Kailangan nasa sayo na lahat ng bagay o kontrolado mo lahat. No? Hindi ka na nagbe-base ng kanino man. No, you have the power, no, to decide. And this is something a journey, no? May mga tatahakin ka pa dito. There's a lot of adventures, no? And there's a child na may mga anak ka dito. No, there's something additional messages. One more card to clarify. And this is something, guys, with the trust. No, kailangan mo magtiwala sa ating angel spirit dahil unti-unti mo matatanggap lahat ng mga bagay na gusto mong makuha at matamo. No, let's see what is the Romance Angels for a Mystic Love Oracle deck. Okay, let's see what is the Romance Angel for Angel Spirit for Mystic Love Oracle deck represent what? And this is something hook up, one night stand. So some of you that guys na meron ditong one night stand, maaari mag-ingat ka for that ha, mamaya ma one night stand ka. No? And there's a freedom na makakalaya ka na from toxic and of course negative surrender mo daw. There's a party having fun. No, mag-enjoy ka sa lahat ng bagay na nangyayari sa'yo. Enjoyin mo lang. Now, let's see what is Archangel Michael messages. For Archangel Michael messages for you, represent with a guarded, no? And protected. No? Pinaprotection at pinapangalagaan ka ng ating angel spirit dito. And of course, keep your eyes on your target intention. Na manatili ka kung ano ba talaga intention mo. Ano ba talagang gusto mo mangyari. No? Ano ba gusto mo matupad. No? At pinoprotektahan ka daw dito ng ating mga gabay. And your inner guidance is real and trustworthy. So see, kumbaga sinasabi dito na totoo ang iyong mga gabay. No? Pinoproteksyon at pinapangalagaan ka. So let's see what is additional messages. Let's see what is additional messages. And there is the courageous peony for let yourself be seen. Hayaan mo yung sarili mo yung makakita. No? Diyan ka maniniwala. No? Kapag nakita mo na may mga about sa spirituality na hindi mo akalaing nangyayari, no, nag-i-exist or nag-i-insist, no? Kumbaga sinasabi dito guys na talaga sinasabi dito na makikita mo talaga ang totoong kahulugan, no, na sinasabing may gabay. No, and this is something the star keeper, something na stay on your ground, na manatili ka sa kung ano man yung ginagawa mo, no? Kumbaga kailangan marunong kang dumedma ng mga taong magdi-distract sa'yo. What is additional messages? And because this is something with a perspective, baguhin mo yung pananaw mo, baguhin mo yung pinaniniwalaan mo dito. Let's see. What is additional messages with an angel's answer?
An angel's answer represent what? And listen to your intuition. Makinig ka sa intuitions mo, sa gut feeling mo, sa vibrations mo, and inner guidance in the near future. Nalalapit na, no, yung future na talaga na nakalaan para sa'yo. And this is something within the next few months, sa mga susunod pang buwan, na makikita mo na yung pagbabago. What is the chakra messages represent what? Miracle. May himala. My God, there's a something ako, pag-asa. May himala. No? Maaaring pinagaling ka dito ng ating Panginoon. No? Pinagpala ka talaga. And this is something you enjoy. Magiging maligaya ka na. At magiging masaya ka na sa buhay mo. And there's a forgiveness. No, kailangan mo ng kapatawaran dito. Hindi lang para sa sarili mo, para din sa hindi lang para sa ibang tao, para sa sarili mo. No, akala mo kasi lahat ng mga nangyari sa buhay mo ay kaakibat yung karma. No, inisip mo baka karma sa ito dahil hindi ka naging mabuti, ganito, ganyan. Kumbaga, hindi. No, kailangan mo patawarin yung sarili mo dahil may mga bagay na inisip ka dito na akala mo kabayaran yon sa lahat ng ginawa mo. No. Kumbaga sinasabi dito, kailangan mong patawarin yung sarili mo dahil kumbaga, isa yan sa magiging blockages para hindi ka makapag-proceed. Na para hindi magtuloy-tuloy yung magagandang biyaya. What is the Romance Angels? And there's a past life relationship. So some of you talagang nangyari ito sa nakaraang buhay mo, no? Sa nakaraang relasyon mo. And there's a getting to know each other. Kailangan kilalanin niyo isa't isa, ha? Ibig sabihin dyan, talagang kailangan yung laliman, no? Yung pagkakakilanlan sa isa't isa dito. Some of you, kung baguhan lang kayo, kailangan yung magkaroon ng getting to know each other, ganito, ganyan. O, kausapin nyo at, and of course, magkaroon kayo ng bonding. And there's a great gratitude, just being thankful sa lahat na nangyayari, no? Sa buhay mo. And there's a blame. At yung sinasabi ko kanina na sinisisi mo yung sarili mo sa lahat ng bagay, kailangan mo pakawalan yan. Let's see what is additional messages within the spirit. And there is a gift, no? No, parang nire-review ka dito with the past life. Ito yung second life or second chances mo para maitama mo yung mga pagkakamali mo. No, there's a white with a divinity enlightenment, bibigyan liwanag sa lahat. No, lahat ng mga bagay na nangyari sa buhay mo, there's a go for it. No, kailangan mo lumaban at kailangan mo magpatuloy. There's an orange with a change. No, unti-unti nang babaguhin yung mundo mo, yung sitwasyon mo, yung kalagayan mo. Let's see what is Archangel Raphael messages. Represent what?
And there's a do some research, no? Tuklasin mo, aralin mo. Marami ka pang bagay na matututunan dito pagdating sa kalusugan mo. No? Kailangan mo mag-pay attention, guys. No? Ito yung sinasabi ay Archangel Raphael na magkakaroon ka ng healing and improving health. I told you, di ba? Mag-i-improve yung health mo. Baguhin mo yung ano mo, yung madalas nyong kinakain, madalas nyong ginagawa, no? Kailangan yung magkaroon ka ng boundaries for health, no? Meron ka dito ano, eh, unhealthy habitat or something unhealthy ways, no? Yung kinakain mo, ginagawa mo. And this is something let go. No? May mga bagay na kailangan mo nang i-let go dito. Napakawalan at bitawan. And there's a trouble, guys, no? Marami kang trouble dito. There's a lot of, kumbaga, adventures and experiences. What is the energy represent what? And there's a journey. Talagang galang-gala ka, no? Marami kang trouble and there's a lot of journey, no, na tatahakin mo pa. So, ibig sabihin, wala ka pa sa exciting part. Marami ka pang bagay na mararanasan. No, lahat ng mga bagay na mga pinagdaanan mo, isang hakbang pa lang yan, no, patungo sa kaliwanagan. And this is something appreciations. No, marunong ka dapat mag-appreciate ng mga bagay na nangyari sa buhay mo. So, let's see what is the Moonology. For Moonology, represent what? Adjustment are required. So, kailangan mo rin mag-adjust-adjust, ha? Sa sarili mo, sa buhay mo. And of course, luck is in your side. No? Maaaring siswertihin ka na this time. No? At papabor na sa'yo ang sitwasyon mo. For Jesus loving quote said, "Peace I leave with you, my peace I give it to you." So see, bibigyan ka ng kapayapaan dito, no? Ibig sabihin dito na iiwan ka ng ating Panginoon na magiging mapayapa ang buhay mo. Tulad na ibinigay sa kanya ng ating Panginoon. Na ibig sabihin dito, tulad na binigay ng kanyang ama, na binigyan siya ng kapayapaan at katahimikan, ikaw din ay maaaring pagkalooban ng biyaya na magkaroon ng kapayapaan sa isip, no? At sa sitwasyon na kinagagalawan mo. So let's see. No, alamin naman natin for clarifying for love situation, anong eksena, anong kaganapan sa buhay mo ang ating mahagilap. For clarifying for love situation, alamin natin at tutuklasin na natin yan. For love situation, let's see, guys. Lone path, and this is something with a clouded vision. A lone path, sinasabi na needing to take time out or be on your own for a while. So, kailangan mong, kumbaga, sarilihin muna, no? Kailangan mo ng oras para sa sarili mo, oras para sa buhay, para sa sarili mo na magkaroon ng Kumbaga tayo makapag-isip, no? And there's a clouded visions. Recognize and discuss with the reflect and or areas of concern. So mag-ingat ka, no? May mga caution babala sa iyo ang ating angel spirit na binibigyan ka ng intuitions para makita yung mga bagay na kailangan pag-ingatan at iwasan. No? Kaya pala kailangan mo muna makapag-isa kasi mayroong mga binabahagi sa iyo ang ating gabay na malalaman mo, no? Na kung ano man yung mga bagay na sa paligid mo ay may kailangan ka dyang i-let go, bitawan, pakawalan at alisin. No, doon mo makikita kung ano ba talagang purpose ng ating gabay, bakit niya ibinabahagi at pinapakita sa iyo to. Especially sa intuitions mo, sa panaginip mo, sa visions mo, sa predictions mo, and even your instinct, no? And angels number signs. Na binibigyan ka ng mensahe dyan na kailangan mong unawain, no? Alamin. So let's see what is additional messages with the what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa likod ng buhay na tatahakin mo? So let's see, alamin na natin yan. Sa likod ng kapalaran mo sa hinaharap. And there's a cup up. Finding evidence, getting caught cheating. No, some of you guys, no, ngayon hinahanap, umahanap ka na ng ebidensya nasa kung sino man yung mga taong niloko ka, tinraidor ka, pinaglaruan ka, no, unti-unti mo nang mauunawaan at malalaman dito. No, and this is something, guys, with a betrayal. Meron talaga ditong nagloko, meron talaga ditong nagsinungaling, nilinlang ka, tinraidor ka, hindi lang siya sa aspeto ng pag-ibig, aspeto din siya sa buhay mo, na meron taong talagang nilinlang ka at niloko ka. At talagang naghahanap ka na lang ng katotohanan or ebidensya dito para malaman mo na totoo ang iyong hinala, na totoo ang iyong intuitions, no? Kaya pala kailangan mo makapag-isa dito para malaman mo kung sino yung mga totoong totoo sa paligid mo o hindi. No? Sino yung mga taong, kumbaga, ahas dyan sa hanay mo. So let's see what is additional messages with the path of the light. There's something a path of the light of the card deck. Represent what? Kaya pala may karma. Sa part 1 may karma. Dito binahagi na lahat. No? Kaya pala, it's a part of your karma. No? May karma kayo na good way. And of course, may bad karma naman para sa kanila. And there's a love myself. Na ngayon parang buong buhay mo siguro sa kanila mo tinlaan at magtiwala ka sa kanila. Ngayon, mas mamahalin mo na yung sarili mo. No? Mas uunahin mo na yung sarili mo. I choose to see myself as a novel, beautiful, and positive. My true wealth is lies in my nature and limitless potential. I recognize that I am being of the light. I am allow myself to shine brightly and raising the fullness of who I am. So ngayon, tinanggap mo sa sarili mo na kailangan mo na mahalin ang sarili mo. No? Masyado ka na Masyado mo tinutok, no, yung attention mo sa ibang tao, nakalimutan mo na yung sarili mo. Dahil ang totoong kayamanan dito ay ang sarili mo. There's something in new beginning. So, ibig sabihin, meron ka pang chance na para makapagsimula at para bumawi sa buhay mo, no, at sa sarili mo. There's a new beginning when one door closes. I trust that another will open. I embrace life challenges, seeing them as opportunities for growth and learning with an open heart. I welcome the new beginnings that await for me. So see, ito na hinihintay mo na magkakaroon ka na ng bagong simula at panibagong pag-asa na maaaring mabago ang iyong landasin at kapalaran sa hinaharap. So let's see. What is the additional messages with a shadow? With a shadow work with the oracle card. Ano yung magsisilbing motivations at magsisilbing a message and advices for you ng ating Angel Spirit Guides? Angel Spirit, one more card please. Ay, dalawa. So, binabahagi dito, pinop up dito with something heal through art, no? Creativity expression. So, ibig sabihin, ibaling mo yung sarili mo sa ibang bagay, no? Yung magbibigay kaligayahan at bibigay saya sa'yo, no? At sinasabi dito, express your shadow in art and let healing unfold. No? Hayaan mo siyang gumaling sa iyong mga karamdaman, sa iyong mga bagay na pinagdaanan, sa mga sakit na dulot ng mga taong nagsilbing kasinungalingan sa nakaraan mo. And this is something is with a battle within. So, see, ipapanalo mo tong laban na to. And there's an inner and conflict resolution, no? Sa puno na ng komplikasyon sa buhay mo, this is something na maaaring ilaban at ipanalo mo dahil nasa sayo ang tunay na halakhak at nasa sayo ang magandang karma, ang good karma na paparating para sa'yo. Na magtiwala ka, there's something, a principle of karma na maaaring naka-line up para sa'yo. Sa likod ng mga bagay, paghihirap at mga pinagdaanan mo, ay maaaring matamo mo ang tunay na kaligayahan sa isip, sa salita at sa gawa. And the greater wars you wage is against yourself, no? Ibig sabihin dito, wala kang ibang papanigan kundi ang sarili mo at walang ibang tutulong dito kundi ang sarili mo sa lahat ng bagay. So let's see what is the yes or no question represent what? This is a yes or no. So guys, we have also with a pick a card 1, 2, 3. Mag-isip ka na kung ano yung magiging questions mo. Habang nag-shuffle ako ng baraha, mag-isip ka na at pumili ka with a 1, 2, or 3. Pick a card tayo. Okay? Nakapag-isip ka na, guys? Let's see. Angel Spirit Messages, give me an information po. Okay.
Okay, let's see. And because there's something, a yes, trust your feeling and fulfill your heart desire. So see, kumbaga magtiwala ka sa nararamdaman mo dahil hindi ka ililigaw nito. No, ibibigay sa iyo ang totoong landasin at tamang daan tungo sa tagumpay at mga bagay na pinagdaanan mo, maaaring mas, ito yung susi, no, para makita mo ang totoong kaligayahan sa puso mo, sa isip mo, at sa buhay na meron ka. And this is something, yes, you have the answer, opening doors are access. Ibig sabihin, binibigyan ka ulit ng panibagong pag-asa, panibagong chance na maaring maitama mo, no, yung mga naging mali mo at magkaroon ka ng pagkakataon, no, makapagsimulang muli. And this is something, guys, with a no, they're the burning through money for investment, bro. No, maaring naloko ka, maaring nilinlang ka pagdating sa peras o pera, or maaring meron ditong intention pagdating sa pera pero hindi sila magiging matagumpay. Huwag kang mag-alala na lahat ng bagay na to ay maaaring hindi nila magagawa at hindi ka magtatagumpay. Umiwas ka sa mga bagay na nagagawin mo or pagbibigyan mo, no, maaaring may mangungutang sa'yo, may lalapit sa'yo, huwag mong pahihiramin, huwag mong pauutangin kasi hindi yan magbabayad sa'yo, no? Pagdating sa usapin na pera, kailangan mong umiwas sa mga tao, no? Dahil ang pera ay tuso at ang pera ay ang mismong devil na sisira, no, ng buhay mo. So let's see what is an angel's number. Nagkaroon kasi ng greedy, nagkaroon kasi ng hidden intention, kaya yan. Let's see what is an angel's number represent what. Nakikita niyo yan, guys? Yung power, ay yung money na yan, yan yung the devil, no? Ay yung the devil na nagbigay sa'yo ng pasakit. And this is something 0404 will slow down. So, kailangan mo maging mahinahon at maging kalmado. Pay close attention to the people in your life now. Your surroundings and your physical health, don't freak out. It's just a warning to be careful and awake to avoid any further issues. Communicate clearly and keep healthy boundaries. So see, kumbaga unti-unti mong ayusin yung mga nasa paligid mo, mag-ingat ka, no? Kung ano yung mga minsan nang naging mapanakit sa buhay mo, minsan na naging komplikasyon sa eksena mo, no? Huwag ka na nag-share ng kahit anong impormasyon tungkol sa pera dahil maraming taong lalapit sa'yo para kunin yan, para agawin yan, dahil ang pera ay tuso at ang pera ay mismong lason sa buhay mo. So let's see what is the messages of life represent what? A messages of life represent what?
And there's a beyond limitation. At sinasabi dito to guys, today I exceed my own expectation. I open my consciousness to the infinite. There are no limitation. There is no end. Everything unfolding in a continuous now. Therefore, I open my thoughts towards a wider horizon. I look beyond my perceptions of reality, beyond all barriers created for my own belief and fears. I am now open to new possibilities. So, say magbubukas sa panibagong chapter at kailangan handa ka, no, sa mga bagong posibilidad na mangyayari sa buhay mo. No, alisin mo yung mga limitasyon at pumapasok sa utak mo. Pakawalan mo at bitawan mo ang nagsisilbing balakid, nagsisilbing gulo sa utak mo. Hayaan mo yung karma ang mag-unfold at hayaan mong mangyari yan, no, ng kusa sa iyo. So guys, this is a part 2 for special gabay for the month of April 3 hanggang April 9 for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pag-support sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!